Guys, good morning. Good morning, good morning. Tara guys, samahan niyo kami guys sa aming pagpunta sa kanilang plantasyon. Plantasyon ng sibuyas. Ang sibuyas kasi sa amin guys, ano, may dahon. Pero yung dito sa kanila, yung sibuyas, yun yung Bombay sa amin. Yan guys, yung kanilang sibuyas. Hindi pa siya ganun kaano guys. Ayan. Ayan yung itsura niya. Hmm. Ayan, unti-unti nang umano. Hanap tayo ng ano, hanap tayo ng maraming lumabas na ano. Ito guys, yung kanyang plantation. Ayan. Ayan. Ipakita ko lang sa inyo kung gaano kalawak yung kanilang plantation. Maya-maya tingnan natin kung gaano ka, paano natin malalaman kung ang sibuyas na to ay aanihin na. Napakalawak ng kanilang plantation ng sibuyas. Ayan, ayan. Lumabas na yung kanyang bunga. Pag yan guys, ganyan na lumabas na yung kanyang bunga, talagang lalabas yan sa lupa. Ayan, sign na yan na pwede nang anihin ang isang sibuyas. Ganito yung sa kan- kanila, sibuyas dito. Pero yung sibuyas kasi sa amin guys, sa Bisaya, wala siyang wala siyang bunga. Talagang dahon lang din yung ginagamit namin dun. Ayan guys, kung makita natin, ayan oh. Ito guys, pwede na tong anihin. Yung ganito. Ito, pwede na siyang anihin. So dito, tingnan natin kung meron pang, malapit na tong anihin guys. Ayan. Itong mga to, ayan, ayan oh, konti na lang, ayan, lumabas. Ayan. Ayan, ito oh. Ayan. Ito, pwede na tong bunutin. By next week daw, sabi ni Ninong, pwede na nilang anihin to. By next week. Ayan, kung makita natin, ang dami nilang ano. Ayan pa oh. Hmm. Ayan oh, ito oh. Hmm. Ito, pwede na tong, pwede na tong anihin next week. Kasi lumabas na halos lahat ng kanilang ano. Lumabas na halos lahat ng kanyang ito. Ang laki! Giant, ano, ito oh.
Ito. Pwede na tong anihin guys by next week. Ayan, mag-aani na daw sila next week. Hindi namin naabutan. Kasi ba, pabalik na kaming Manila eh, hindi na namin maabutan yung kanilang pag-ani. Mas maganda sana guys kung maabutan natin yung kanilang pag-ani para makita ninyo kung paano anihin yung sibuyas dito sa ano. Kahit, kahit, kahit ako, hindi ko rin alam kung paano siya anihin kasi wala nga to sa amin. Inosente si Detes ako dito guys. Ayan, ito guys, oh, pwede nang bunutin oh. Laki. Hahablutin lang tong, hala! <laughs> Nabunot ko yata, pagalitan tayo. Ayan. Ito guys, oh. Ayan, hahablutin lang yan ganyan, tapos puputulin. Ayan na, Bombay na. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan, puntahan natin yung iba guys. Ayan, oh, ang tataba niya guys. Yung dahon dito guys, tinatapon lang siya. Tinatapon lang siya sa sobrang dami. Kasi sa amin, yung sibuyas, dahon lang yung meron. So dahon lang din talaga yung kakainin namin kasi yun lang yung meron. Pero dito sa kanila, ang ano dito ay yung bunga. So sa sobrang dami ng dahon, magkakalanta-lanta lang yung mga dahon na yan. Ayan yung may-ari. Ang lalaki guys. Oh, pwede na itong anihin. Kasi pag pwede nang anihin, ano siya, yung ang tawag dyan. Talagang lalabas siyang malaki. Ayan, wala, natanggal. Patay tayo dyan. Ayan, ito guys, pwede nang anihin. Ayan nga, oh, natanggal. Pagalitan tayo dyan. Hindi yan basta-basta. Kahit matanggal yan siya guys, hindi yan siya basta-basta mamatay. Kasi naka-attach pa sa kanya yung kanyang puno. Yan, ito tayo dito. Yan. Yan, oh, nag-aano sila. Pwedeng tingnan, Col. Anong ginagawa mo, Col?
Damo, inayos ko lang, binabawasan ko. So, yung damo para mabawasan yung hindi masyadong pag binunot, malinis.
Ah, ayan, dinadamuhan pala nila, guys.
Uh,
Akala ko, chine-check mo. Yun pala, nagdadamo.
ayos ko ng damo. Pag naiwan din inalis ng damo, may mabubulok.
Hmm, ayan, nagdadamo sila, guys. Oh.
Maganda, maganda pag inalis mo ang damo, magandang sibuyas.
Pwede na to siya, Col.
Pwede lang.
Hindi pa natanggal, eh.
Basta lumabas na yung ano, diba? Diba pwede na?
Hindi basta yung dito niya maliit, pwede na. Pag ganito kasi, hindi pa pwede yan, eh, malaki pa.
Ah, paliliitin pa to.
Mm, mm.
Ito, liliit pa pala to.
Oo.
Parang ito.
Lilit yan. Oh. Pag, pag lumit na yan, malaki na to.
Ah, okay. Kaya pala nakita ko sa bayan yung sibuyas, malalaki yung dito ko. Ibig sabihin, bata pa yun nung binunot.
Bata, bata pa yun. Yan yung tinatali nila.
Mm. So, dapat, ito, parang ganito siya, Kol, ni.
Ah, parang ganyan.
Parang ganito.
Ganito. Ganito ito. Ito pwede na to.
Ah, mm.
Maliit na to eh.
So, dapat daw pala guys, paliitin yung kanyang dito.
Yung puno niya.
Kasi pag maliit na daw yung puno niya, parang hudyat na yun na pwede na siyang bunutin.
Pwede na, pwede na. Puno na.
Pero pag ganito guys, na malaki pa yung kanyang puno, yan. Pag malaki pa yung kanyang puno, hindi pa yan pwedeng bunutin kasi the more daw naliliit yung kanyang puno, lalaki yung kanyang bunga.
Lalaki pa. Lalaki pa.
So, ayan. Ito oh, ang laki oh. Pero hindi pa siya pwedeng bunutin kasi malaki pa yung kanyang ito. Dapat daw kasi liliit ito bago natin bunutin. Dami guys. Yan oh. Ito, ayan oh. Hindi pa yan siya pwedeng bunutin. Ayan guys, kahit malaki siya, hindi pa siya pwedeng bunutin. Next week call, pwede na to. Pwede nang bunutin tong mga to next week. Di pa.
Oo, sa pizza, pizza five, ganun. Ma- malapit na yung araw niya.
Mm.
Tatlong buwan na mahigit.
Tatlong buwan mahigit yung ano niya bago i-harvest.
Bago harvestin.
Mm, one hundred ten days daw guys bago natin harvestin yung mga ganito. Ito guys, oh, pwede na siya kasi maliit na yung kanyang maliit na yung kanyang ano. Kaya pala may nakita ako sa bayan, sabi ko bakit kaya may mga ganyan ang lalaki ng tangkay niya. Yun pala yun. Ayan ito. Lalaki. Kinakain yung dahon nito, Kal. Ito ay.
Hindi yan. Kung kwan.
Pero sa sob
Pwedeng ihalo sa mga guto, ganun. Kung may, may, may gutuhan ka, pwedeng halo yan.
Mm, oo. Pero sa sobrang dami kasi no, nagkakalanta-lanta na yung mga dahon.
Sobrang dami sibuyas, hindi na hinahalo yan.
Yan oh. Pwede to eh. Kasi sa amin kasi sa Bisaya,
Doon, oh, mas, may mas maganda pa doon yung puti. Doon, oh, ang lalaki dyan, sa kabila.
saan? Tingnan nga natin guys, may puti daw sila na sibuyas.
Puti ng pinsan ko.
Hmm, tingnan ko nga yung mga puti nila doon.
Kung baga makita mo, ay, ang ganda kamo.
Uh, yan eh. Yan lang yung ano. Kasi sa amin kul, walang ganito.
Hindi
Yung sibuyas kasi sa amin, hindi, as in talagang dahon lang. Wala siyang lumalabas na ganyan.
Ah?
Yung green, dahon sibuyas.
Parang ina, yung, yung pinaano sa pansit.
Mm, yun.
Ah, ganun pala.
Yun lang, ganun lang yung sibuyas sa amin.
Hindi, hindi na ano dito, hindi lalaki ay yung kwan lang eh, kinukuha doon dahon.
Mm, dahon lang, yun lang yung hinahalo namin.
Alam ko ina, inahalo sa pansit yun.
Pero eh, yung ganito, hindi siya nabubuhay sa amin, sa Bisaya.
Kasi yung lupa doon, iba dito.
Oo, iba ang lupa doon kasi. Ayan, oh, nilinisan nila guys, malinis na. Ayan. Sana kung next week pa tayo babalik, o makita natin kung paano bunutin. Pero kailangan na nating bumalik. May sili din sila guys, oh. Ayan, oh. Dami nilang tanim. Ayan, may sili din silang tanim. Ah, may sili to, oh. Siling mahaba. Ayan, ang daming bunga.
Jaki mana ini mana mana na na bayar.
Hmm. Daming bunga ng kanilang sili.
Tiga siya. Sili oh.
Ayan, oh. Matataba. Ayan eh. May sili, oh. Ang daming bunga. May pula, may, may ano, puti daw silang sibuyas pa. Natin yung kanilang puti.
Meron ko sa ikot
Yan guys, andito tayo sa kanilang puting ano. Ay, ang laki!
Ano so ko na banda.
Hmm, ito na yan, oh.
Ito pa iting ni Jima eh.
Ang dami guys.
Tinawag ko rito. Sige, sa nakato number mo siya.
Hmm.
Ay nang kiyan.
Hmm. Ang daming sibuyas.
Ah, yung pajama number na si Mayray.
Ayan guys. Ang daming sibuyas. Ayan oh.
Ano mo pajama number na Boss Freddy ko.
Ay!
Ay, ito ito ko ito gamit ito ay ko.
Hmm, tingnan nyo guys, yung sibuyas.
Sige, tatawag ko.
Wala, naapakan.
Ano po may number to siya ko konto. Ay.
Ayan, ayan yung sibuyas nila guys.
Re, re.
Hmm.
Eh, naratama siya ito ito.
Nang dami. Hmm. Ah, may sibuyas po. Ayan, yan yung puting sibuyas guys.
Kapo, kali kapo ko junjun ng karuan.
Ayan o, ang dami.
Sana po ito, binirbuliya may number ko na.
Ano pa lang guys, hindi pa naani yung sibuyas. Talagang naghanap na sila ng buyer.
Ah, kini, binirbuliya. Ano, galo si uncle ko, kukonto.
Naghahanap na sila ng buyer kung sinong bibili, magkano ang presyo.
January lang po.
Ayun, para pag nakaani na sila, alam na nila kung kanino, sinong bibili, kanino dadalhin yung kanilang sibuyas.
Eh, kuha ng sili.
Ayan, ito yung...
Jinjay, sabi, papakurot na kuha po yun ako, bisita na.
Hmm, hmm, wala. Ayan guys, oh, ang lalaki, ang dami.
Bayar, nalo po.
Hmm. Ayan, sinisid ko na yung bukid guys. <laughs> Ayan. Ah, ganda.
Ito ay tatawag.
Lalaki.
Katon, ah, ganda. Kuwata may merkado ha, kalabya, bawang.
Ito pa oh. Ayan, inikot ko na guys.
Oh, pigari presyo, pardo singko siya, makilo.
Ayan guys, oh, dikit-dikit lang oh.
ninety ten. Kukat ang tabangan, nilawag ko kami presyo.
Hmm.
<laughs> May kumat isasalo na balaga.
Ayan. Daming sibuyas.
Alang-alang na kuha ba?
Ni Giant. Ayan, Giant. Dami. Hmm. Ayan, yung Giant. Ayan guys, so ang dami. So ito guys, hindi pa siya pwede. Ang laki. Hmm. Ayan. Laki ng sibuyas. Ayan. Ito guys, hindi pa siya pwedeng bunutin. Pero konti na lang kulang, mabubunot na siya, oh. Kasi pag dapat lumiit pa to, bago bunutin. Ito pa, oh. Hmm, dami, oh. Yan yung kanilang plantasyon. Ayun yung dalawa. Yan. Yung dalawa, nagbubunot sila. Ayan guys. Ayan guys yung plantasyon nila. Ang lawak nito guys.
Ba't kanto, di mabango.
Hmm, dami.
Di ba lamang, di ba
Yun oh. Hmm. Hmm, puting sibuyas. Ayan, so, ayan. Tingnan natin guys. Yung kanilang sibuyas. Ayan. Yan oh, lalaki. Kung makita nyo, ayan. Nasa ito, ayan lamang. Magandang umaga sa ating lahat. Salamat, salamat sa inyong support guys. Maraming maraming salamat po sa inyong support. Amping, amping ang lahat. Ayan.
Missing someone. Missing someone.